Birthday to you. Maiksi lang. Happy birthday to you. And of course, we wish more years to come. We also wish good health, good fortune. Kailangan po niya yan. Uh, katulad po natin ng sinabi natin noong nakaraan, uh, dapat lamang po nating batiin ng happy birthday ang dating Pangulong uh, Duterte. At kung maaari nga po nating kantahan lahat ng happy birthday ang Pangulo. Um, Day to you. Maiksi lang. Happy birthday to you. And of course, we wish more years to come. We also wish good health, good fortune. Kailangan po niya yan.
Ang Pangulo po ba wala talagang ah, ah, statement or kahit na ah, letter na bumabati po sa dating Pangulo?
Ang tanong lamang po sa akin kanina ni Miss Maricel ay kung Malacanang. So lahat na po yan. Lahat na po kami bumabati rito ng happy birthday.
Pero ang Pangulo po mismo, wala pong ah, pagbati.
Pagkatapos po siguro ng kanyang napakahalagang meeting uh, kay U S Secretary of the Defense, tanungin natin kung meron siyang pabati. Wala pong kautusan na pumigil sa anumang gagawing um, uh, pagtitipon dahil ito po ay uh, constitutional right ng bawat Pilipino. At uh, huwag lamang po silang lalagpas at maituturing na ang kanilang mga ginagawa ay labag na po sa batas. At may bilin din po ang D O H, lalo't uh, umiinit na ang panahon. Lagi lang uminom ng tubig, pum- uh, pumunta sa malililim na lugar, at kaya in other words, ingat.